At isa pa po na kanyang argumento ay matatagpuan naman po sa Revelation seven verse ten. Na ang sabi po dito, and cried with a loud voice, saying, Salvation to our God which sitteth upon the throne and unto the Lamb.
Mm-hmm.
Sabi po ni Gold Rugs, ay, ang comment niya po tungkol dito sa um, talata na ito ay, after salvation na yan. Pero Lamb si Jesus, paano naging Almighty? E di na-demote pala siya. Almighty, naging Lamb after salvation. Kuya Melvin, ano po ang inyong masasabi?
Um, actually po mga kaibigan, kung ating pong papansinin, yung pong argument na yun ay fallacy rin po yun eh.
Mm-hmm.
Kumbaga, yan po ay non sequitur o it does not follow the premise.
Fallacy.
Kung titignan po natin yung context po nung talata, ay hindi po pinapatungkulan dyan na si Kristo ay na-demote dahil ginamit sa kanya yung salitang lamb. Alam niyo po, yung pong lamb ay isang simbolo na ginagamit kay Kristo sapagkat si Kristo
Mm-hmm.
Ang tagapagligtas.
yung tupa na siya nating tagapagligtas.
Mm-hmm.
Halimbawa, yung binabanggit sa atin ng John chapter one verse twenty-nine, sabi sa kanya nung nakita siya ni John, narito ang kordero ng Diyos na siyang mag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan.
Mm-hmm.
So basahin po siguro natin, Sister Jana.
Sabi po, nang kinabukasan ay nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya at sinabi, Narito ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan.
Ayon. So si Kristo po kasi, yung kanya pong work na gagawin dito sa lupa ay may kinalaman po sa pagtubos mula sa kasalanan ng mga tao.
Mm-hmm.
Kaya naman, yung simbolo ng lamb o ng kordero, ina-apply sa kanya sapagkat si Kristo yung kordero na walang kapintasan, kordero na walang uh, uh, pangit sa kanyang itsura, kasi nung panahon po ng Old Testament, perfect na animal o perfect na lamb yung ginagamit para i-offer sa sanctuary.
Mm-hmm.
Ngayon, ito po ay nagre-represent o umaanino kay Kristo, kaya naman tinawag siyang lamb. Ano po? Sapagkat siya yung kordero natutubos sa kasalanan nating lahat.
Kasalanan.
Halimbawa, binabanggit din po sa atin ng unang Pedro, Kapitulo uno, ang talata po nito ay eighteen hanggang twenty-one, ang patungkol sa kapangyarihan ng dugo ni Jesus. Basahin po natin.
Na inyong nalalamang kayo'y tinubos hindi ng mga bagay na nangasisira ng pilak o ginto mula sa inyong walang kabuluhang paraan ng pamumuhay na ipinamana sa inyo ng inyong mga magulang, kundi ng mahalagang dugo gaya ng sa korderong walang kapintasan at walang dungis, sa makatuwid bagay ang dugo ni Kristo.
Mm-hmm.
na nakikilala nga ng una bago itinatag ang sanlibutan, ngunit inihayag sa mga, sa mga huling panahon dahil sa inyo.
Ayon.
Ooh.
So sang-ayon po doon sa talata, maliwanag na si Kristo yung lamb na binabanggit sapagkat yung kanyang dugo ay may kakayahan na tayo po'y linisin, patawarin at iligtas sa atin pong mga kasalanan. Kaya nga merong awit eh. Ang sabi ng isang awit ay um, may lakas sa dugo ni Jesus o there is
Mm.
Mm.
power
Power in the blood.
Power in the blood.
in the blood. Ngayon, um, yung kanya pong question, baka ba, parang na-demote siya from Almighty tapos naging
To
Mm.
Lamb.
Lamb.
At kanina, yung kanyang argument, parang hindi naman daw tinatawag si Kristo na Almighty. Alam niyo po mga kaibigan, sa Bible, maliwanag po na binabanggit na si Kristo ay Almighty o makapangyarihan sa lahat. Halimbawa na lamang po yung Apokalipsis o Revelation chapter one verse eight, mababasa natin na si Kristo ay Almighty o makapangyarihan sa lahat. Basahin po siguro natin.
Ako ang Alpha at ang Omega, sabi ng Panginoong Diyos, ngayon at nang nakaraan at sa darating, ang makapangyarihan sa lahat.
Mm-hmm. Ayon, siguro sasabihin nila, ay hindi naman si Kristo yung tinutukoy dyan eh. Pero mga kaibigan, pag tinuloy po natin yung basa sa talata, sa talatang labing-sais hanggang labing-walo, makikita po natin na ito'y patungkol kay Kristo. Basahin po natin ang labing-sais.
At sa kanyang kanang kamay ay may pitong bituin, at sa kanyang bibig ay lumalab- lumabas ang isang matalas na tabak na may dalawang talim, at ang kanyang mukha ay gaya ng araw na sumisikat ng matindi. At nang siya'y aking makita ay nasubasub akong waring patay sa kanyang paanan, at ipinatong niya sa akin ang kanyang kanang kamay na sinasabi, Huwag kang matakot, ako'y ang una at ang huli, at ang nabubuhay, at ako'y namatay, at narito ako'y nabubuhay magpakailanman, at
Mm-hmm.
Mm.
nasa akin ang mga susi ng kamatayan at ng Hades.
Amen.
Ayon, ang sabi diyan, siya daw yung una at huli at ang nabubuhay. Ako'y namatay at tingnan mo, ako'y nabubuhay magpakailanman. So dito makikita natin na yung ama hindi maaaring tumukoy sa ama ito sapagkat ang ama ay hindi namatay.
Mm-hmm.
Ano, tanging si Jesus lamang doon sa krus ng Kalbaryo ang siyang namatay. Kaya naman yung pinabanggit sa verse eight na siyang makapangyarihan sa lahat ay pumapatungkol kay Kristo. Kaya naman, kung hahanap po tayo ng text o ng salita na si Kristo ay Almighty, hindi po dapat kay Miriam.
Mm-hmm.
Hindi rin kay Webster. Ano?
Hmm.
Kundi sa banal na kasulatan sapagkat ito yung revelation ng kalagayan o ng persona ng ating Panginoong Hesu Kristo, Sister Jana.
Yan.
Mm.
Napaka, um, malinaw naman po ng ating naging talakayan. And so, ibig sabihin po ay hindi po na-demote si Jesus Christ mula sa Almighty at
Dagdag. Mm.
Opo.
naging Lamb.
Oo.
Mm-hmm.
Yan. At nalaman din po natin na si Jesus Christ ay ang makapangyarihan sa lahat. Meron pa po ba kayong gustong idagdag, mga kuya, Kuya Melvin?
Meron pa tayong idagdag dyan kahit kaunti. Ano? Dapat po natin maintindihan, mga kaibigan, na ang ating pong Panginoong Hesus, kaya binabanggit sa Biblia na siya rin ay tupa ng ating Panginoong Diyos, sapagkat pinapatungkulan ng banal na kasulatan na si Kristo ay siya ay ating tagapagligtas. At before po siya na magkatawang tao o tawaging lamb, kailangan natin maintindihan na bago po siya tawaging, uh, bago siya nagkatawang tao, Sister Jana, ay meron po siyang kalagayan doon sa langit bago po siya nagkatawang tao. Bago po siya tawaging uh, tupa ng ating pong Panginoong Diyos. At ito po isa po sa ibibigay namin sa Filipos dos, ang talata po ay singko hanggang otso. Ito po yung dahilan kung bakit ang ating pong Panginoong Hesus ay nagpakababa. Bagamat yung kanyang anyo dati ay hindi naman talaga ganoon. Ano po ba ang kanyang kalagayan sang-ayon po sa talata na iyon?
Filipos two verse five, magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagamat nasa anyong Diyos ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. At palibhasa'y nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus.
Sapagkat yung pong tupa ay ginagamit din po sa Old Testament na mga alay. Ang ating pong Panginoong Hesus ay naging alay para po sa atin upang tayo ay maligtas. Pero bago siya maging alay, ano po ang kanyang kalagayan, Sister Jana, sang-ayon sa talata? Siya po ay, siya po ay Diyos na nagkatawang tao upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan.
Siya po ay Diyos.
Dapat natin maintindihan yan sapagkat kung hindi po natin yan maintindihan, ay magiging malabo sa atin yung nature ng ating pong Panginoong Hesus at yung dahilan kung bakit siya nagkatawang tao. Bag- bago siya nagkatawang tao, siya po ay Diyos sang-ayon sa Biblia. Sister Jana.
Thank you po. At Kuya Melvin, may gusto ka bang idagdag?
Sa tingin ko po, yung bagay na ating pong napakinggan ay isang sapat at matibay na pagpapaliwanag patungkol po doon sa issue na atin pong tinatalakay. Ano po?
Yan. Ah, maraming salamat po muli sa isang magandang diskusyon. Yan. At ak- mas akin pong na-realize na ah, kung hindi dahil naging kordero ang ating Panginoong Jesus ay wala akong pag-asa dito sa sanlibutan na ito.
Mm-hmm. Tama. Mm-hmm.
Wala, dahil wala po akong magiging kaligtasan. Kaya nga po ang tangi ko lang
Yes.
Mm-hmm.
pag-asa ay ah, tanggapin na ah, makapangyarihan sa lahat ng aking Diyos, na bagamat na makapangyarihan siya ay hindi niya ito inari, kundi nagpakababa siya at namatay dun sa krus para lang maligtas
Praise the Lord. Mm, amen.
Amen.
ako, maligtas tayong lahat. Yan, kayo po. Yan. So sana po ay hindi lang ang mga argumentong ito ang ating matandaan, yung mga kasagutan nito, kundi yung essence ng ating pinag-uusapan. At iyon po ay si Kristo.
Yes.
Yan. So maraming salamat po sa inyong pakikinig at ngayon po ah, sa ating pagtatapos ay sana ay ma- makinig pa po kayo ng ating mga susunod na episode. Muli po ay ito si ah, Sister Jana Teves kasama si Kuya Nelvin Alavanza at Kuya Melvin Jamora. Muli po ay sa susunod po ay nawa po ay makinig po muli kayo.